Bakit mo pinusuan ang picture ng babaeng to?
Wala pa rin siyang tiwala sa akin.
Normal lang yan sa babae, pre.
Hindi normal yun, pre. Hindi normal yun sa kanya.
Kaya siguro nagbabalak ka na makipaghiwalay sa akin! Kasi meron ka ng ibang babae! Sumagot ka!
Meron na! Meron akong iba! Ibang buhay na gusto kong puntahan! Dahil sawang-sawa na ako!
Bakit mo pinusuan ang picture ng babaeng to? Yung totoo! May gusto ka sa babaeng to, no?
Ano ba naman, Jeline? Day off ko ngayon. Pero parang wala akong day off sa bunganga mo, ah.
Sagutin mo na lang ang tanong ko. Bakit mo pinusuan ang picture na ipinost niya?
Group picture yan. Picture yan ng mga katrabaho ko. Tsaka ano bang masama sa pagre-react ko sa post na yan? Nagkataon lang na na-post ni Ira yung picture. Ano ba naman yan, Jeline?
Siguraduhin mo lang na walang namamagitan sa inyo ng katrabaho mong yan.
Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, Jeline? Never ako mambababae. Ayoko kayang gumaya sa tatay ko na apat na naging asawa.
Sus! Hindi mo masisigurado yan! Nasa lahi ang pagiging babaero!
Bakit? May nakita ka ba? May nahuli ka ba? Bahay trabaho na nga lang ako. Tapos, nagdududa ka pa?
Aba! Hindi mo maalis sa akin ang magduda. Lalo na't ganyang pamilya ang kinalakihan mo.
Alam mo, walang patutunguhan tong usapan na to. Lalabas na lang muna ako at ikaw, magpalamig ka na lang muna ng ulo mo.
Hoy! Saan ka pupunta? Hindi pa tayo tapos mag-usap ah!
O pre, himala. Gabi-gabi, nasa labas ka yata.
Eh, paano ba namang hindi ako lalabas? Eh, banas na banas ako sa misis ko. Hindi pa naman pinaiinit ang ulo ko.
Eh, ulo ba yan sa taas o sa baba?
Alam mo, pa eh. Ang dumi talaga ng isip mo. Dadagdag ka pa sa buwisit ng araw ko.
Ito naman, di ka mabiro eh, no? Eh, ano ba yung naging problema mo?
Tinatanong pa ba yan? Grabe kasi pare yung misis ko eh.
Hindi ko maintindihan. Lahat na lang ng assurance na hindi ako mambababae, ibinigay ko na. Pero wala pa rin siyang tiwala sa akin.
Normal lang yan sa babae, pre.
Hindi normal yun, pre. Hindi normal yun sa kanya. Alam mo ba, kailangan ko pang umalis ng trabaho ko dahil ipinahiya niya ako sa opisina noon. Nagselos ba naman sa manager ko?
Eh, ano ba naman yung pinagselosan?
Ayun na nga, pre. Chinat kasi ako ng manager ko na sabi na ia-add daw ako sa company GC namin.
Oh.
Eh yun, nabasa ni Jeline. Kinabukasan, sinugod niya yung manager ko. Grabe, parang hiya ko. Hiyang-hiya ako. Ang hirap pa naman maghanap ng trabaho sa ngayon.
Grabe nga yung misis mo, pre.
Ito pa ang isa, pre. Kanina, pinusuan ko yung group photo ng outing ng company namin. Nagselos na naman. At may kasama raw kami mga babae. Grabe talaga, pre.
Katakot nga yung misis mo, pre. Eh, baka pati ako, pinagseselosan na nun, ha? Aba, aba, aba. <laughs>
Sa totoo lang, sawang-sawa na ako sa buhay kong ganito eh. Minsan nga, naisip ko na lang na makipaghiwalay sa kanya kahit 10 taon na kami magkasama. Pero wala pa rin siyang tiwala sa akin. Wala pa rin naman kaming anak.
Naku, naku, naku. Pre, pag-isipan mo mabuti, kumalma ka.
Nakaka-depress na rin kasi, pare. Lahat naman binigay ko na sa kanya. Minahal ko siya. Pero bakit ganun? Parang laging may kulang. At lagi siyang may pagdududa sa akin.
Sa totoo lang, pre, wala akong masabi. Wala rin akong maibigay na payo sa'yo. Pero base sa narinig kong kwento sa'yo, eh, pati ako naririndi na sa'yo.
Ano? Masakit? Kulang pa yan! Ano tong narinig ko sa kapitbahay? Kung hindi pa ako lumabas, hindi ko pa malalaman kung anong pinag-usapan yung magkaibigan.
Utang na loob, Jeline. Please lang. Huwag na yun. Pagod ako.
At bakit ka napagod? Siguro, nakapag-sex ka sa ibang babae, no? Kaya siguro nagbabalak ka na makipaghiwalay sa akin! Kasi meron ka ng ibang babae! Sumagot ka! Sagot
Oo, meron na! Meron akong iba! Ibang buhay na gusto kong puntahan! Dahil sawang-sawa na ako! Sawang-sawa na ako sa'yo! Lahat na lang pinagsilosan mo, Jeline! Mula noon hanggang ngayon, ganyan ka pa rin! Sawang-sawa na ako! Sawang-sawa na ako na makinig sa'yo! Alam mo, mas mabuti pa, maghiwalay na lang tayo!
Maghiwalay? Matapos kong ibigay ang lahat sa'yo! Matapos kong bitawan ang karir ko! At mag-focus sa pagiging asawa mo! Iiwanan mo lang ako!
Hindi ka nag-focus sa akin, Jeline! Sa mga pagkakamali ko! Sa mga bagay na hindi ko naman ginagawa pero patuloy mo sinisilip! Kaya sa tingin mo, makakayanan ko pa lahat ng pasakit at kahihiyan na binigay mo sa akin? Ako yung lalaki! Ako yung lalaki, Jeline, pero nawawala yung pagkalalaki ko dahil sa pagtrato mo sa akin!
Clarence, mahal, hindi ko naisip ang mga ginagawa ko. Siguro, dahil sa wala pa tayong anak, kaya nako-conscious ako. Napo-frustrate. Hindi ko na rin maintindihan, mahal.
Pasensya ka na, Jeline. Pero naputol na yung pisi ng pasensya ko. Pati yung pagmamahal ko sa'yo. Alam mo, mas mabuti pa nga na magkanya-kanya na lang tayo. Huwag kang mag-alala. Sa'yo na tong bahay. Sa'yo na tong bahay.
Teka, Clarence, huwag kang magpadalos-dalos. Hindi ko kaya. Magbabago na ako, please.
So, Jeline, kailangan muna natin bigyan ng panahon ng mga sarili natin. At kung pagtagpuin man tayo muli, sana yung meron ng pagtitiwala sa isa't isa.
Mahal!